Alam mo ba na mayroong isang tao na sinusubukang sabihin sa iyo ang isang mahalagang bagay, hindi ba? Marahil napansin mo na sa maliliit na galaw. Sa paraan kung paano nag-aalangan ang tao bago magsalita, na parang naghahanap ng tamang mga salita. Maaaring sa kaibuturan, alam mo na kung tungkol saan ito, pero iniiwasan mo pa ring harapin. Bakit? Takot sa kung ano ang maaaring kahulugan nito. Ang katotohanan ay hindi ito madali. Ang pagsabi ng isang bagay na maaaring magbago ng lahat ay nangangailangan ng lakas ng loob na madalas ay dumadating lamang pagkatapos ng matinding pakikibaka sa loob. At habang nangyayari ito, nandyan ka, patuloy sa iyong buhay, marahil hindi namamalayan kung gaano kahirap para sa taong ito ang pumili ng tamang sandali. Pero mayroon bang tamang sandali? O baka ikaw din ay mayroong isang bagay na dapat sabihin pero hindi magawa? Isipin mo, paano kung ikaw yon? Paano kung ikaw ang nagsisikap na magsabi ng isang nararamdaman mo, isang bagay na bumibigat sa'yo? Gugustuhin mo ba na ang tao ay maging bukas, handang makinig, o kahit na magkaroon lamang ng pasensya upang maunawaan ang hindi mo pa kayang ipahayag? Ngayon na ang sandali. Handa ka bang makinig? Hindi lamang gamit ang mga tainga, kundi pati rin ang puso. Dahil, kapag may isang taong kumuha ng lakas ng loob na magbukas, ang kailangan nila ay hindi paghatol, kundi presensya. Kaya tatanungin kita, nandyan ka ba para sa taong kailangan makipag-usap sa'yo? Naisip mo na ba ang responsibilidad na dala mo bilang tagatanggap ng isang bagay na ganoon kahalaga? Kapag may isang taong nagpasyang buksan ang puso, kapag pinili ka nila bilang tao kung kanino nila ibabahagi ang isang katotohanan, hindi lamang ito tungkol sa nararamdaman nila. Ito ay tungkol sa kung ano ang pinaniniwalaan nilang kinakatawan mo. Ito ay tungkol sa tiwala. Ngunit kasabay nito, ito rin ay tungkol sa takot. Takot na hindi maunawaan, takot sa iyong reaksyon, takot na mawala ang kasalukuyang mayroon. Ang tanong ay, handa ka bang dalhin ito? Dahil hindi ito magaan. Ang tunay na pakikinig, nang hindi nagpapasok, hindi sumasagot, hindi pinofilter ang lahat base sa kung ano ang tama o mali sa iyong paniniwala, ay nangangailangan ng pagiging mature. Ito ay isang commitment. At maraming beses, ang taong nagsisikap na magsalita ay walang kasiguraduhan kung paano magsisimula dahil lahat ng meron siya ay isang bunton ng emosyon. Naranasan mo na ba ito? Gustong sabihin ang isang bagay, ngunit kinakain ng duda tungkol sa kung ano ang mangyayari pagkatapos lumabas ng mga salita. Ngayon, isipin mo kung ano ang tumatakbo sa isipan ng isang taong malapit nang magsabi ng isang bagay na maaaring magbago ng lahat sa pagitan niyo. Hindi mahalaga kung ito'y isang deklarasyon ng pag-ibig, isang paghingi ng tawad, isang pag-amin o kahit na isang pamamaalam. Ang bigat nito ay totoo. Bawat salita ay nagdadala ng parte ng kung sino ang taong iyon, at kapag nasabi na, wala nang balikan. Naiintindihan mo ba kung ano ang ibig sabihin ng maging huling wakas ng isang katahimikan? Dahil iyon ang magiging papel mo.
At ang katahimikan ay mapanlinlang. Itinatago nito ang mga damdamin, ngunit pinapakain din ang mga ito. Bawat segundo na lumilipas ng walang nabibigkas ay nagpapalaki ng isang di nakikitang hadlang. Iniisip ng tao, dapat ko ba talagang sabihin ito? Paano kung hindi niya maintindihan? Paano kung magsisi ako? At ikaw, nang hindi namamalayan, ay maaaring nagpapadala ng mga senyales na nagpapatibay sa mga pagdududa na iyon. Baka ikay abala, baka ikay malayo, o baka ikay sobrang abala sa sariling mundo na hindi mo napapansin na, sa kabilang banda, may isang taong desperadong nagsisikap hanapin ang lakas ng loob. Kung lahat ng ito ay tunog mabigat, ito ay dahil mabigat. Ngunit ito rin ay makatao. Ito mismo ang dahilan kung bakit ang mga momentong ito ay napakahalaga. Kinakailangan nilang ikaw ay naroroon sa paraang hindi laging komportable. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot. Hindi kailangan ayusin ang anuman. Kailangan mo lamang naroon, buo, at ipakita na may lugar ang taong nasa harap mo para mapakinggan. Ngunit ang tanong ay nananatili, handa ka na ba? Sapagkat, sa oras na makinig ka, ikaw rin ay mababago. Ang mga salitang darating ay maaaring gumalaw sa iyo sa paraang maaaring hindi ka pa handa upang harapin. At ayos lang na matakot dito. Ang takot ay likas. Ang hindi likas o makatarungan ay ang magkunwaring hindi ito nangyayari. Bigyang pansin ang mga palatandaan sa iyong paligid. Isang mas mahabang tingin, isang mas mabigat na paghinga, ang mensahe na dumating sa gitna ng araw na tila may dalang bigat na hindi kayang ipaliwanag ng mga salita. Maaaring ito ay isang bagay na alam mo na, ngunit iniiwasang harapin. Maaaring ito ay isang bagay na hindi mo inaasahan, at ito ay magugulat ka. Ang mahalaga ay huwag tumakbo. Sapagkat ang pagtakas ay magpapalaki lamang ng agwat sa pagitan nyo. Ngayon, pag-usapan natin ikaw. Paano kung baliktarin natin? Paano kung ikaw ang may mahalagang sasabihin? Isipin ang mga beses na pinigilan mo ang mga salita dahil natakot ka kung paano ito tatanggapin. Isipin ang nangyari sa mga iniingatan mo. Naging magaan ba ito sa paglipas ng panahon? O nagsimula itong bumigat, lumaki, sakupin ka sa paraang tila hindi na kayang baliwalain? Ang pag-iingat ng ating nararamdaman ay parang pagdadala ng isang di nakikitang bag walang nakakakita, ngunit nararamdaman mo ang bigat araw-araw. Ang pagkakaiba ay, ngayong araw, ikaw ay nasa kabilang panig. Ikaw ang maaaring mag-alok ng kaluwagan, pagtanggap, isang sagot. Ngunit kailangan mong maging handa. Sapagkat ang pakikinig, sa totoo lang, ay hindi pasibo. Ito ay isang aktibong gawain, isang pagpiling nariyan, magbigay ng puwang para sa mas dakilang bagay na mangyari. At, maaaring hindi komportable. Maaaring maiwan ka na walang salita. Ngunit hindi ba yon ang punto? Ang mga sandaling nagbabago ng ating buhay ay hindi kailanman dumarating na simple o madali. Maaaring may tukso kang tumakas, huwag pansinin o baguhin ang paksa.
Normal iyon. Bahagi iyon ng pagiging tao. Ngunit sinasabi ko sa iyo, huwag mong gawin iyon. Hindi na iyon. Sapagkat ang taong sumusubok magsalita ay mas nangangailangan sa iyo kaysa sa iniisip mo. Maaaring ito na ang tanging pagkakataon na maramdaman ng taong ito na siya ay nakikita, naririnig, nauunawaan. At kung wala ka roon, hindi ito mawawala. Magiging dagdag na lamang ito sa pasan na pareho ninyong kailangang dalhin. Kung nakarating ka na rito, alam mo na hindi ito dapat balewalain. Nadarama mo, hindi ba? May nagbago. May pagmamadali sa hangin, isang tensyon na wala doon dati. Ngayon ay may pagpipilian ka. Maaari mong magpanggap na hindi mo napansin, na walang nagaganap, na ayos lang ang lahat. O maaari kang magdesisyon na naroon talaga at buksan ang daan para sa kailangang sabihin. Kaya tatanungin kita ulit, handa ka na bang makinig? Hindi lamang pakinggan ang mga salita, kundi dinggin kung ano ang kahulugan ng mga ito, kung ano ang nasa likod ng mga ito, kung ano ang hinihingi nila mula sa iyo. Sapagkat, sa bandang huli, iyon ang mahalaga. Iyon ang nagtatakda ng uri ng tao na ikaw ay. Alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag ang isang tao ay sa wakas ay nakahanap ng lakas ng loob upang magsabi ng isang bagay? Nagbabago ang lahat. Hindi mahalaga kung ano man iyon. Maaaring maliit na katotohanan o isang bagay na babaligtarin ang mundo. Ngunit sa sandaling lumabas ang mga salita, walang pagbabalik. At iyon ang nagpapa-intense sa lahat. Sapagkat alam mo na, mula sa puntong iyon, hindi na magiging katulad ng dati ang lahat. At narito ang pinakamahalagang tanong, paano ka tutugon? Dahil ang tugon na pipiliin mo ay huhulma sa mangyayari pagkatapos. Tinutukoy nito kung ang sandaling iyon ay magiging isang ligtas na espasyo o isang bangin na imposibleng tawirin. Kung ikaw ay magtatanggol sa sarili, minamaliit o, mas masahol pa, binabalewala, ang mga kahihinatnan ay maaaring nakakasira. Maaaring hindi mo malaman ang epekto ng padalos-dalos na reaksyon, ngunit ang taong nasa kabilang panig ay magdadala nito magpakailanman. Maaaring iniisip mo, paano kung hindi ako handa? Paano kung hindi ko alam ang gagawin o sasabihin? Ang katotohanan ay walang sinuman ang ganap na handa. Walang manual para harapin ang emosyon ng ibang tao, lalo na kapag ibinababa nila sa iyong balikat ang isang bagay na mahalaga. Ngunit ang paghahanda ay hindi palaging tungkol sa pagkakaroon ng tamang sagot. Madalas, ito ay tungkol sa pagpapakita na naroon ka. Na, kahit hindi mo alam ang sasabihin, handa kang manatili, makinig, at tanggapin ang bigat kasama niya. At iyan mismo ang kailangan ng taong nasa kabilang panig. Hindi siya naghihintay na ayusin mo ang lahat. Hindi siya umaasa na mayroon kang lahat ng sagot. Ang gusto niya, ang talagang kailangan niya, ay maramdaman na maaari siyang maging marupok ng walang takot. Na maaari siyang magbukas ng walang panganib na balewalain, pagtawanan o hindi maintindihan. Isipin mo ito ng sandali.
Ilang beses ka nang nagkubli ng isang bagay dahil akala mo walang makakaintindi. Ilang beses ka nang hindi nagsalita dahil sigurado kang walang gustong makinig. At paano ka pakiramdam yon? Ngayon isipin na ang parehong pakiramdam ay nararanasan ng taong gustong makipag-usap sa iyo. Pero sa pagkakataong ito, mayroon kang pagkakataon na gumawa ng kakaiba. Na maging tipo ng tao na gusto mong nandyan noong ikaw naman ang gustong maglabas ng saloobin. Pero hindi iyon madali, alam ko. Dahil ang totoong pakikinig hindi natin natutunan gawin. Natutunan natin na sumagot, magsolusyon, magbigay ng opinyon. Hindi tayo komportable sa katahimikan. Gusto nating punuan ito, gusto nating ayusin ang hindi komportable na pakiramdam. Pero ang hindi komportable na pakiramdam ay bahagi ng proseso. Doon nangyayari ang pagbabago. Doon nagkakaroon ng espasyo ang mga salita para maging kung ano talaga sila. Kaya kailangan kong itanong sa'yo, handa ka bang mag-open din? Dahil ang totoong pakikinig sa isang tao ay inilalagay ka rin sa isang marupok na posisyon. Ito ay pagtanggap na maaaring masaktan ka, hamunin ka o iparesyon ka sa mga bagay na mas gusto mong hindi galawin. At iyon ay nakakatakot. Pero kailangan yon. At kung sa tingin mo na ang lahat ng ito ay parang isang pasanin, nais kong huminto ka at mag-isip ng sandali. Ikaw ay pinili. Sa lahat ng tao, may nagpasya na ikaw ang tamang tao para makinig. Hindi ito nagkataon lang. Ibig sabihin nito, sa paano man, mayroon kang isang espesyal na katangian, isang bagay na nagpakumbinsi sa taong ito na ikaw ay sulit na paglaanan ng pagkakataon. Ito ay isang regalo. Maaaring hindi ito halata ngayon, pero totoo. Dahil ang ganitong uri ng koneksyon ay hindi madalas mangyari. At kapag nangyari ito, ito ay paalala na sa kabila ng lahat, kaya pa rin nating matagpuan ang isa't isa. Pero magiging totoo lamang ito kung tatanggapin mo. Kung magbibigay ka ng espasyo. Kung isasantabi mo ang pride, ang mga distraksyon, at magiging naroroon. Dahil, kahit hindi mo napapansin, ang iniaalok sa iyo sa sandaling ito ay higit pa sa mga salita. Ito ay isang paanyaya para sa mas mataas na layunin. Isang bagay na maaaring magpalakas, magpagaling, magpabago. Napapansin mo ba kung paano maaaring magbago ang mga bagay kapag pinili nating kumilos? Madalas, nabubuhay tayo na parang mayroon tayong walang katapusang oras upang sabihin o gawin ang mga mahalaga. Pero ang katotohanan ay hindi naghihintay ang oras. Ang tila isang sandali na maaari nating ipagpaliban ngayon ay maaaring hindi na maghintay bukas. Hindi madaling harapin ito, pero kailangan. Dahil tanging sa pagkilala sa kahalagahan ng kasalukuyan, maaari tayong tunay na mamuhay ng may layunin.
Kaya, kung mayroong isang bagay na magagawa mo ngayon, huwag ipagpaliban. Piliing kumilos kahit na ito ay hindi komportable. Siguro ito'y ang paghahanap ng usapan na alam mong kailangan mong gawin pero iniiwasan mo. Siguro ito'y ang pagkilala sa mga palatandaan ng isang tao na nangangailangan sa iyo at magpakusa na tanungin kung kumusta na siya. Ang mahalaga ay huwag hayaang lumaki ang katahimikan kung saan kailangan umiral ang mga salita. At kung sa tingin mo na hindi ka handa, gusto kong maunawaan mo ang isang bagay, walang sinumang ganap na handa. Ang pagiging handa ay isang ilusyon na nagliligtas sa atin sa pagkilos. Ang kahandaan ay hindi dumarating bago mag-aksyon, ito ay lumilitaw sa sandaling pinipili nating harapin ang kailangang harapin. Kaya't kung nararamdaman mo ang kaba kapag iniisip mong makinig o magsabi ng isang bagay na may emosyonal na timbang, ito ay hindi isang senyales na hindi mo kaya. Ito ay isang senyales na mahalaga yon. At ito mismo kung bakit mo ito dapat gawin. Naisip mo na ba ang epekto nito sa iyong buhay? Kapag pinili mong kumilos, kahit na may takot, binabago mo ang naratibo. Ipinapakita mo na hindi mo hahayaang kontrolin ka ng takot o pag-aalinlangan. Pinipili mong maging taong nagbibigay ng puwang para sa katotohanan, sa kahinaan, sa tunay na koneksyon. At ang mga desisyong ito ay humuhubog sa uri ng taong ikaw. Isang tao na hindi tumatakbo. Isang tao na naroroon. Nais kong isipin mo sandali, paano kung higit pang mga tao ang piniling makinig ng tunay? Kung higit pang mga tao ang piniling magbukas ng puwang para sa mga damdamin, mga kwento at mga karanasan ng walang takot. Magiging iba ang mundo, hindi ba? Ang mga koneksyon ay magiging mas malalim, ang mga sama ng loob ay hindi gaanong madalas, at ang kalungkutan na nararamdaman ng marami sa atin ay magiging mas magaan. Iyan ang ating pinanggagamitan kapag pinipili nating makinig. Hindi lamang tayo tumutulong sa isang tao, tayo ay nagtutulungan para sa isang mas malaking bagay. Ngunit, para mangyari yon, kailangan itong magsimula sa isang lugar. At ang pinakamadaling lugar upang magsimula ay dito, ngayon, kasama ikaw. Naisip mo na ba kung sino, sa iyong buhay, ang maaaring naghihintay ng isang puwang upang magsalita? O, sa kabaligtaran, naisip mo na ba na marahil ikaw mismo ang naghihintay para dito? Maaaring mahirap aminin, ngunit, minsan, ang kailangan natin ay isang tao na magtanong, ano ang nangyayari? Kumusta ka talaga? Ngayon, nais kong gumawa ka ng isang simple, ngunit makapangyarihang bagay. Kuhanin mo ang iyong telepono, o isipin ang susunod na pagkakataon na makikita mo ang taong iyon na pumasok sa iyong isipan habang pinakikinggan mo ito. Magpadala ng mensahe. Mag-imbita ng isang pag-uusap. Tanungin kung kumusta siya, ngunit itanong mo ng may intensyon, ng may bukas na puso. Huwag magtanong dahil lang sa obligasyon o upang mapuno ang katahimikan. Magtanong ka sapagkat talagang nais mong malaman.
Sapagkat nais mong maging tao na nagdudulot ng pagbabago. At kapag naganap na ang pag-uusap na iyon, tandaan, ang pinakamahalaga ay hindi kung ano ang sasabihin mo. Ang mahalaga ay kung paano ka makikinig. Maging naroroon. Huwag titingin sa telepono, huwag isipin agad kung paano tumugon. Pakinggan mo lang. Bigyan ng oras upang dumaloy ang mga salita, kahit na dumating ito ng magulo o may mahahabang paghinto. Ang katahimikan sa mga sandaling iyon ay hindi walang laman. Ito ay isang espasyo ng kaligtasan, kung saan ang nagsasalita ay nararamdaman na maaari siyang huminga at ayusin ang nasa loob. At huwag mag-alala kung ang mga salitang darating ay mahirap tanggapin. Minsan, ang mga bagay na kailangan nating marinig ay hindi madali, ngunit kinakailangan. Naroon nakatago ang mga pagkakataon para sa paglago, paggaling, at koneksyon. At ganon din para sa iyo. Kung, sa panahon ng pag-uusap na iyon, mararamdaman mo na mayroong isang bagay na kailangan mong sabihin, isang bagay na matagal nang nakakulong sa loob mo, hayaan itong lumabas. Huwag hintayin ang perpektong sandali. Walang ibang mas perpektong sandali kundi ang ngayon. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mo kung paano binabago ng mga maliliit na sandali ng lakas ng loob ang lahat. Sapagkat ito ang pinag-uusapan natin dito, lakas ng loob. Ang lakas ng loob na magbukas, makinig, maging tao sa isang mundo na madalas nagtuturo sa atin na maging sarado, iwasan ang emosyon, at tumakas sa hindi komportableng damdamin. Ngunit bahagi ito ng proseso. Naroon nagbabago ang mga bagay. At gusto kong malaman, ano ang nararamdaman mo ngayon? Ano ang naisip mo dahil dito? Mayroon bang isang bagay na nararamdaman mong kailangang gawin? Isang usapan na kailangang maganap? Isang salita na kailangang sabihin? Gusto kong ibahagi mo ito. Sa mga komento, isulat kung ano ang nasa puso mo. Ang espasyo na ito ay hindi lamang para sa pakikinig, ito ay para sa pakikipag-ugnayan, para sa pagbabahagi ng mga karanasan, para sa paglikha ng isang bagay na magkasama. Dahil sa huli, ito ay tungkol sa koneksyon. At habang ginagawa mo ito, i-like mo naman. Alam kong maaaring mukhang maliit na galaw lamang ito, ngunit ito ay may mas malaking epekto kaysa sa inaakala mo. Tinutulungan nito ang mensaheng ito na marating ang mas maraming tao, mga taong maaaring dumadaan sa isang bagay na katulad ng pinagdadaanan mo ngayon. At, sino ang nakakaalam, ang mensaheng ito ay maaaring eksakto ang kailangang marinig nila. Ah, at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Dahil dito, patuloy nating tatalakayin ang mga temang humahaplos, nagbabago, na humahamon sa iyo na maging isang mas konektado at presensyang bersyon ng sarili mo. Bawat video ay isang paanyaya upang magnilay, upang kumilos, upang lumago. At gusto kong maging bahagi ka nito. Gusto kong nandito ka para sa mga susunod na pag-uusap, para sa mga susunod na hakbang ng paglalakbay na ito. Ngunit, mas mahalaga sa lahat ng iyon, gusto kong dalhin mo ang mensaheng ito palabas dito. Na i-apply mo ito sa iyong buhay, sa iyong mga relasyon, sa iyong mga pagpipilian.
Dahil ang lahat ay nagsisimula dito, sa maliit na binhi ng tapang na ito na itinatanim ngayon. Ano ang gagawin mo dito? Ngayon, sige na. Makinig. Magsalita. Magkonekta. At pagkatapos, bumalik dito upang ikwento kung paano ang nangyari. Dahil nandito rin ako upang makinig sa'yo.